Morning mga ka-sniper. Kami ay pupunta ni Chong sa kanyang kaingin. Manguha kami ng lansones. Tsaka ilang gulay. Gawang inuunahan ng uwak. Mga idol. Meron tayong nadaanan dito mga nanguha ng kawayan. <laughs> Ang gatong.
Bububong. Ha? Bububong. Lalagyan ng ipot. Hindi ah. Saan ah? Saan? Sa amin ah. Sa iyo.
Ay, labong.
Yun na oh. Doon meron.
<laughs>
Nakain ka ba naman yun?
Ay, hirap magluto.
Pag may panlahok kami, madali.
Sarap ay luto na ano ito.
Hindi kaya na ay lahok.
<laughs> Ang pinagtabasan ng kahoy dito. Ano? Anong kahoy yan, Tiyo? Sa lumpas. Sana mag-recon sa mga spot dito. Kaya lang wala naman tayong airgun. Hindi pa nakakabili, walang pida. Nasa mga bulubundukin naman ang mga ibon dito. Wala dito. Sa malapit. Ay, narito na kami mga ka-sniper sa kaingin ni Chong. Hindi na, doon po ang dami. Tsaka yung isang puno ng lansones niya na panguha namin. Meron pa. Ay, dalawang puno pala yan, Chong. Kinuha natin dati. Marami-rami pa rin naman, oh. Ay, may mababa, Chong, oh. Ang dami bunga, kaya lang may ano pa. Hilaw pa. Ang iba. Ay, maganda. Huwag ang kalaban, eh. Tao. <laughs> Pag ganyan tao, binabak, ano.
Ito na rin tao.
Ano, mga kasnip. Mababa. Abot na abot.
Yan, ay hinog na hinog na yan. Sungkitin mo.
Ano, gaganito. Ah, ganito na lang, abot na, oh.
Yun ay.
Mga ka-sniper, yung nakuha namin, oh. Sa isang puno. Hindi lang makuha masyado yung iba. Gawang ang daming guyam na malalaki. Sakit mga gat.
Ayos natin.
Iba ang lahan ng lansones sa gaya kumpara dito sa Davao.
Namin. Ang sarili lang. Kung yung mga nasa taas ay sobrang madami, kaya lang ay mataas. Naman ang baka ngayon yan. Ayusin ko lang itong mga lima. Mustasa. Sama mo na din. Isang totoo na rin yan.
Oo. Ah, noon ang dami pechay ko dito. Araw-araw ako namumuha dyan. Ah.
Ito yung bulok mo, nakuha mo na.
Oo.
Ay, yung ano, yung dragon fruit mo namunga na.
Ay, namumulaklakan na yung kabay ko dyan.
Yung dragon fruit may bunga.
Yung pinasok ko.
Malaki ano.
Ah, may bunga na nga, oh.
Tama yan.
Oo, mga isang linggo yan. Ay,
Ah, gulang na.
Ito
Hindi ako masyadong makakita. Malaki na rin dragon fruit mo dito, Tiyo, ah. Dragon fruit na laki na. Walang galing kay Mark yan. Kaya ang mga lupa dito, sayang. Meron lang na kakainin na lupa nyo. Ayun, saka sila yung mga jackpot. Tinatanong ko yan kayo. Ayun yun, pwede na sa vlog. Sarap ng kastan. May nakuha ka. Mga may bunga. Bunga daw. <laughs> So, ba na kami mga idol. Yeah, malaking labanos ah. Labanos. Ang mustasa.
Radis, radis po.
Radish ba? Radish.
Radis.
Social.
Yeah. Nakapicture tayo.
Oo.
Masisipag daw.
Masipag mag-kaingin.
Baka sa inyo may wanted. Aba! Wanted ano?
Laguna yung kamote tiyo ah. Nagbakod ng unang 70 square meters doon sa may yero na yun. Yung pala naman ay hindi kanya yung kanyang nabakuran. <laughs> Sala. Nagtanim na. Yung pala ito yung kanyang lote. Tinaniman na rin oh. Kung ganito kalawak ang 70 square meters. Dito. Sa lugar na ito. May pinapagkamutihan. Ito naman yung unang binakod ni Poging Lamig. Oh. Dinilipat yung yero niya, no?
Nilipat na yun.
Duguan o na aksidente. Ano, pababa siya sa malaksak. Ahon, apahon.
Ano pa ako? Dahil
Ito, hindi na rin tinanim ni Dok, no?
yan naman yun.
Maulap ang bundok, hindi kita. Yung mga bagong anim palay. Binibilad na dito sa kalsada. Ang dalang namang nadaan sa sakyan dito. Anihan na ngayon dito mga ka-sniper. Kaya abala ang mga tao sa pag-aani. May tikling pa. Kaya nakakapanikling. Wala lang baril. Gana sa tubig ang aming lugar. Idol, nag-aani sila doon. Ito, kasunod na ito, kay Erok na ito ay. Sila yung nag-aani doon eh. Ito naman yung sa aming talungan. Talong naman ang tinanim dito. Dito na tayo. Yeah. Saan na natin? Ang mga gulay tiyo. Dito na.
Iyon na kayo.
Sige, thank you. Mga sniper, yung dala natin lansones galing sa kaingin ni Tiyo. Lagay natin sa lalagyan. Ito mga sniper na pango nating lansones, nakaparty ko. Ganito kami kadami. Siguro mga 3 kilo ito. Isang tray. Tapos ito naman yung pechay at mustasa at saka kabay. May garin pang ulam mamaya. Sige mga sniper, maraming salamat sa pagsama sa akin sa pangunguha ng lansones at pechay mustasa sa bundok. Shout out sa inyong lahat. Bradak Sniper signing out. Thank you. God bless.